Magandang araw, mga mag-aaral! Sa ating aralin ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang bahagi ng ating panitikan noong panahon ng katutubo, ang tula. Layunin ng aralin. Pagkatapos ng araling ito, inaasahan na natutukoy ng mga mag-aaral ang mahahalagang elemento ng tula: persona, sukat at tugma, talinghaga at estilo. Natutukoy ang mga detalye ng tula, paksa, nilalaman at kaisipan. Bago pa man dumating ang mga Kastila, ang ating mga ninuno ay mayaman na sa panitikan at ang tula ay isa sa mga anyo nito. Sa video na ito, ating tatalakayin ang mga elemento ng tula at kung paano natin ito mapapahalagahan. Ano ang tula? Ang tula ay isang anyo ng panitikan na gumagamit ng masining na wika upang maipahayag ang damdamin, kaisipan at saloobin ng tao. Kadalasan, ito ay may sukat, tugma at talinghaga. Gamit ang tula, naipapahayag ng ating mga ninuno ang kanilang damdamin, paniniwala at karanasan sa isang makulay na paraan. Ano ang panitikan? Ito ay sining na gumagamit ng wika upang ipahayag ang damdamin at karanasan ng tao. Mahahalagang elemento ng tula. Number 1. Persona. Ang persona ay ang nagsasalita sa tula. Maaring ito ay hindi ang mismong makata, kundi isang karakter na kanyang nilikha. Halimbawa, sa tula tungkol sa isang magsasaka, ang persona ay maaaring isang magsasaka. Number 2. Sukat at tugma. Ang sukat at tugma ay mahalagang bahagi rin ng tula. Ang sukat ay ang bilang ng pantig sa bawat linya ng tula, habang ang tugma ay ang pagkakapareho ng tunog sa dulo ng bawat linya. Halimbawa, sa tabi ng ilog, ako'y nag-iisa. Mayroon itong 12 na pantig. Nagmamasid sa mga alon ng saya. Mayroon din itong 12 na pantig. Number 3. Talinghaga at estilo. Ang talinghaga ay ang paggamit ng mga salita o pahayag na may malalim na kahulugan, habang ang estilo ay ang paraan ng makata sa pagpapahayag ng kanyang ideya. Halimbawa ng talinghaga, ang puso ko'y parang bato. Hindi literal na bato, kundi matigas o hindi nagpapakita ng damdamin. Detalye ng tula. Number 1. Paksa. Ang paksa ay ang pangunahing tema ng tula tulad ng pag-ibig, kalikasan o kabayanihan. Number 2. Nilalaman.
Ang nilalaman ay ang kabuuang mensahe ng tula. Number 3, kaisipan. Ang kaisipan ay ang aral o mensaheng nais iparating ng tula sa mambabasa. Halimbawa ng tula sa panahon ng katutubo. Narito ang isang bugtong at tanaga mula sa ating mga ninuno. Bugtong, hindi tao, hindi hayop, nagsusuot ng sombrero. Sagot, kabute. Magkakaroon muna tayo ng gawain. Panuto, suriin natin ang sumusunod na tula. Sa ilalim ng punong mangga, ako'y nagmuni-muni. Pinakinggan ang hangin na dumarampi sa aking pisngi. Number 1. Sino ang persona sa tula? Number 2. Ilang pantig ang bawat taludtod? Number 3. Ano ang paksa ng tula? Number 4. May tugma ba ang bawat taludtod? Number 5. Ano ang damdaming ipinapahayag ng tula? Ito ang mga sagot sa gawain. Sino ang persona sa tula? Sagot. Ang persona ay ang nagsasalita sa tula na nagmumuni-muni sa ilalim ng punong mangga. Ilang pantig ang bawat taludtod? Sagot. Ang bawat taludtod ay... Ano ang paksa ng tula? Sagot. Ang paksa ng tula ay ang pagninilay-nilay at pakikinig sa kalikasan. May tugma ba ang bawat taludtod? Sagot. Wala, walang tugma ang bawat taludtod. Ano ang damdaming ipinapahayag ng tula? Sagot. Ang damdaming ipinapahayag ay kapayapaan at pagninilay-nilay. Ngayon, alam kong kaya mo nang sagutin ang susunod na gawain. Panuto, basahin ang sumusunod na tanaga at sagutin ang mga tanong. Tanaga. Sa ulap naglalakbay, haplos ng hangin taglay, lungkot ay nalulumbay, puso'y umaasang tunay. Mga tanong. Number 1. Ano ang mensahe ng tanaga? Number 2. May sukat at tugma ba ang tanaga? Ipaliwanag. Number 3. Anong talinghaga ang ginamit sa tanaga? Number 4. Ano ang damdaming ipinapahayag ng tanaga? Number 5. Paano mo maiaangkop ang mensahe ng tanaga sa iyong sariling buhay? Congratulations sa iyong tamang sagot. Bilang pagwawakas, ang tula ay mahalagang bahagi ng panitikang Pilipino. Sa pag-aaral ng mga elemento at detalye nito, mas nauunawaan natin ang kalinangan at damdamin ng ating mga ninuno. Patuloy nating pahalagahan at pagyamanin ang sariling atin. Para masukat ang iyong kaalaman, sagutin ang karagdagang gawain na ito. Gumawa ng sariling tula na may apat na taludtod tungkol sa kalikasan. Tukuyin ang persona, sukat, tugma, talinghaga, paksa, nilalaman at kaisipan ng iyong tula. Hanggang sa muli, mga mag-aaral, sana ay marami kayong natutunan. Paalam!